Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Mga kababayan, alam naman natin na mainit ngayon ang usapin tungkol sa mga fighter jet acquisitions, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Kamakailan lang, pumirma ang bansang Turkey ng kasunduan sa United Kingdom para bumili ng dalawampung Eurofighter Typhoon aircraft, na may kabuuang halaga na ten point seven billion U S dollars. Pero teka lang, noong nakaraan, sinabi ng kumpanyang Leonardo mula Italy na maaari silang mag-supply sa Philippines ng tatlumpu't anim na Eurofighter T five jet sa halagang seven point four billion dollars lamang. Kung bibilangin mo, mas mura pa nga ang sa atin, at mas marami pa ang bilang ng aircraft. Kaya ang tanong, ano ang kaibahan? Bakit mas mahal ang deal ng Turkey kahit mas kaunti ang jet na kukunin nila? Yan ang pag-uusapan natin ngayon, mga ka-aviation, ang mga posibleng dahilan kung bakit napakamahal ng Turkish Eurofighter deal, at kung ano ang kasama sa package na yan kumpara sa offer na nakuha ng Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unang-una, kilalanin muna natin ang Eurofighter Typhoon. Isa ito sa pinaka-advanced na multi-role fighter jet sa mundo, jointly developed ng apat na bansang European, U K, B A E Systems, Germany, Airbus, Italy, Leonardo, at Spain. Ang Eurofighter ay may twin-engine, canard delta wing design, na kaya mag-operate sa high speeds, at highly maneuverable. Kaya nitong magdala ng iba't ibang klase ng armas, mula air-to-air missiles tulad ng Meteor at M one hundred twenty AMRAAM, hanggang air-to-ground weapons tulad ng Storm Shadow at Brimstone. Sa madaling salita, hindi ito ordinaryong jet, isa ito sa mga best fighters na kayang sabayan ang F fifteen E X, Rafale, at Gripen E. Ngayon, punta tayo sa deal ng Turkey. Ayon sa mga ulat mula sa Turkish media at U K Defense News, ang ten point seven billion U S dollars ay hindi lang para sa mga eroplano mismo. Kasama rito ang dalawampung brand new Eurofighter Typhoon Tranche four, Tranche five aircraft, spare engines, long-term maintenance and training support, logistics package, ground support equipment, at weapons integration specific para sa Turkish Air Force requirements. Ang Eurofighters ng Turkey ay inaasahang may Meteor Beyond Visual Range Missiles, Brimstone Air-to-Ground Missiles, at Storm Shadow Cruise Missiles, lahat ito ay high-end munitions na napakamahal.
Bukod pa dyan, kailangan ding isama ang training programs, simulators, at spare parts para tumakbo ang fleet for at least ten years. At kung titignan mo, ang presyo ng mga missiles pa lang ay nakakaapekto na agad sa total contract value. Halimbawa, ang Meteor missile ay nagkakahalaga ng humigit kumulang two point five million dollars bawat isa. Kung may isandaang missiles ka, nasa two hundred fifty million dollars na agad yon. Isa pa, dahil under embargo pa rin ang Turkey mula sa Germany sa ilang defense components, posibleng mas mahal ang kanilang kontrata dahil kailangang palitan o ilocalize ang ilang sistema ng avionics at sensors. So, hindi lang jets ang binabayaran nila, kundi buong ecosystem ng aircraft operations. Ngayon naman, tingnan natin ang Philippine offer mula sa Leonardo. Noong una, sinabi ng Italy-based company na maaari nilang ibenta sa atin ang tatlumpu't anim na Eurofighter Typhoon Tranche five aircraft sa halagang seven point four billion dollars. Mas marami ito, halos doble, pero mas mura ang kabuuang presyo. Bakit kaya ganun? Una, posibleng ang offer ng Leonardo sa atin ay initial package lamang o export-friendly version. Ibig sabihin, baka hindi kasama ang advanced missile packages tulad ng Meteor o Storm Shadow. Pangalawa, maaaring walang long-term logistics or training package na kasing comprehensive ng Turkey deal. Baka, aircraft only deal ito, kasama ang basic training at minimal support. Pangatlo, posibleng may mga financing terms o offset deals na kasama, kaya nababawasan ang total price na kailangan bayaran upfront. At higit sa lahat, dahil strategic ally ang Pilipinas ng Italy sa defense exports, maaaring nagbigay ang Leonardo ng preferential pricing para mapalakas ang tsansang makuha nila ang kontrata laban sa mga kalaban tulad ng Saab Gripen E ng Sweden at K F A fifty Block seventy ng South Korea. May ilang bagay na nakakaapekto talaga sa presyo ng mga military aircraft. Version or tranche. Ang Eurofighter ay may iba't ibang tranche o generation. Ang Tranche one ay early variant, limitado sa air-to-air missions. Ang Tranche two at Tranche three A, B ay multi-role. Ang Tranche four and five ay upgraded na may bagong radar, Captor E A E S A, sensors, at weapons capability. Kaya kung Tranche five ang kay Turkey, mas advanced ito, kaya mas mahal. Weapon integration. Depende sa kung anong missiles ang gusto mong isama. Kung may Meteor, Storm Shadow, o Brimstone, automatic tataas ang presyo. Support and maintenance package. Ang mga bansa tulad ng Turkey ay madalas humihingi ng sampu hanggang labinlima year support, kasama ang spare parts at simulators. Ibig sabihin, hindi lang buy and fly, kundi buy and sustain. Local assembly or offset. Turkey ay may T A I, Turkish Aerospace Industries, na gustong magkaroon ng role sa assembly o maintenance ng Typhoon.
Kasama ito sa cost dahil may technology transfer, political and licensing costs. Dahil involved ang maraming bansa, U K, Germany, Italy, Spain, kailangang dumaan sa mahabang approval process. Kapag may embargo o political issue, nagmamahal ang negotiation. Kung sakaling seryosohin ng Pilipinas ang Eurofighter offer, kailangang tandaan ng ating Department of National Defense, D N D, na ang seven point four billion offer ay maaaring base cost lamang. Kapag isinama mo ang training, munitions, spare parts, maintenance facilities, at logistics, maaaring umabot din ito ng higit ten billion dollars, katulad ng sa Turkey. Ang tanong ngayon, kaya ba ng Pilipinas? Sa ngayon, mas realistic pa rin ang F A fifty Block seventy upgrade mula South Korea dahil ito ay cost-effective at may existing infrastructure na tayo. Pero kung long-term deterrence ang pag-uusapan, walang duda na mas advanced ang Eurofighter Typhoon. Ang challenge lang ay kung paano natin maipapatupad ang full package nang hindi nalulunod sa gastos. Ang deal ng Turkey ay isang political at strategic signal. Gusto nilang ipakita sa NATO na handa silang mag-modernize kahit may embargo mula Germany at may issue sa F thirty-five program. Sa kabilang banda, ang Pilipinas ay nasa phase pa lang ng pagpili, naghahanap pa tayo ng tamang timpla ng affordability, capability, at interoperability sa mga kaalyado natin tulad ng U S at Japan. Kung ikukumpara, mas advanced ang defense industry ng Turkey, kaya mas kaya nilang i-integrate ang Typhoon sa sarili nilang weapons ecosystem. Samantalang tayo, magsisimula pa lang sa ganitong level ng technology. Kaya kung tatanungin mo, ano ang kaibahan ng Eurofighter deal ng Turkey at ng potential offer sa Pilipinas? Simple lang, ang sa Turkey ay full battle package, habang ang sa atin ay initial export proposal. Parehong makapangyarihang deal, pero magkaiba ang lalim ng commitment at configuration. Sa dulo, kung gusto natin ng ganitong level ng air defense, dapat handa rin tayong tustusan hindi lang ang aircraft, kundi pati ang ecosystem na magpapatakbo rito. Maraming salamat sa panunood, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang balitang defense at aviation mula dito sa ating channel.